Mga kabatang helmet. Hindi ko pwede na. So may bakas pa ako. Oh. Ayan na. Oh. Halatang halata. So ito mga kabatang helmet, nandito po kami sa Sumoniku SM Marilao Branch. Bongga, talagang inabangan ko tong araw na to. Buti na lang talaga napapayag ko si videographer na samahan ako. Eto mga kabatang helmet, ang sneak peek ng mga kinain na ng videographer. For 599 mga kabatang helmet, pwede nyo na pong malasap, ma-enjoy ang unli beef, pork, chicken, and seafood, no, videographer? So ito, syempre mga, yeah, may chicken din. Paabot nga, videographer. Thank you. So ayan, no, Sumoniku, SM Marilao Branch, open na po sila. So 599 yung all-day rate nila. So mae-enjoy mo na yung mga pangmalakasan na beef, pork, chicken, and yung seafood na. So sa seafood, yung fish cake yung kinuha ko. Yung mga drinks, hindi siya included. So, pwede kang bumili a la carte na lang. So, ayan o, unli yan, mga batang helmet. At grabe, ang sarap o, pak. Pero yung cheese nila, kasama na yun sa side dish. Kasama na yun sa unli. So, doon sa iba kasing mga ganitong klaseng setup ng, alam niyo na, samgyupsal, hindi kasama yung unli cheese. Di ba, videographer? May additional if gusto mo siyang i-unli. Pero ito, mozzarella talaga yung gamit. At na-enjoy ko talaga yung corn. Nasaan na yung corn ko? Diyos ko, dai. Ayan, oh. Ang sarap talaga. Oh, corn. At yung seaweeds, ayan yung mga side dish na kinuha namin ni videographer. Pero ito yung mga pagpipilian nyo for the side dish. So, meron silang buttered corn, coleslaw, mashed potato, kimchi, mozzarella cheese, lettuce, seaweeds, achara, and fruit salad. Then, may rice and soup. Kung ayaw nyo naman mag-rice, diba? Yung tipong mamamapak ka lang. So, ayan si videographer. Siya na yung nag-grill. Okay, videographer, galingan mo. <laughs> And ito naman yung mga pagpipilian for the pork. So, yung pork menu, beef menu, yung chicken, and yung seafood. Ang tinira namin ni videographer is the Wagyu and yung US Premium Beef Thin Cut. O, diba? Pak na pak. Tsaka yung chuck eye steak. Ang sarap talaga mga kabatang helmet. Unlike nung mga inikutan namin ni videographer. Ano yung pinaka the best na naikutan natin? Yung sa Fisher Mall, no?
Yun talaga kasi may skewers doon. So, eto naman mga kabatang helmet, the best talaga yung mga pork, yung mga meat na ginamit nila. Talagang fresh na fresh at super juicy. So, ayan, nag-enjoy naman si videographer. Nag-enjoy ka ba?
Hindi.
<laughs> Kasi gusto niya nang kumain. O, ako na, ako na. So, ayan mga kabatang helmet, kung may time kayo, mag-stop by na kayo dito sa Sumoniku SM Marilao Branch. Abangan niyo yung i-upload namin ni videographer na pagre-react namin, di ba? O, videographer, hawakan mo yung plaque mo. <laughs> Kung ito ba naman ibibigay sa akin plaque, why not coconut, di ba? At, ay, nasira ko, videographer. <laughs>
Kahit kailan ka naman talaga.
Pero ayun nga mga batang helmet, nakasira ako. Uy, ayusin mo to. Lagay mo na dun. <laughs> Pero ayun nga mga kabatang helmet, kung gusto mo ang video na ito, i-comment nyo na dyan kung ano yung mga gusto nyong malakas na mga meat sa mga ganitong klaseng mga samgyupsal. Pero sabi ko nga, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niyo, helmet din ang buhay, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!